Hi mga bebe, ngayon samahan nyo kami kumuha ng parcel ng aming amo. Ayan, dito sa SF Express. Ayan. So, dito sa amin, sa Yoho Mall, merong mga SF Express sa mga tower. So, dito lang yan sa baba namin sa may tower. So, ayan. Punta lang kayo sa SF Express. Tapos, enter nyo lang yung transaction code. Wrong pick-up code.
Hindi, pag ganito minsan wala dito.
O talaga, o, doon tayo sa kabila.
Oo.
So, wala siya dito, lipat tayo sa kabila.
Wait.
O, balik.
Pag ganito, teka. 03 0 3 8 6 3 8 0 5.
O, ulitin natin.
Oh, wala dito. Doon sa kabila.
O, so, ibig sabihin, wala siya dito, doon tayo sa kabila. O, yan, dito na tayo sa kabila. Check natin kung nandito yung kanyang parcel. So, ayun.
Oh, see, andito. Andito.
Andito siya. Magbabayad ka, 35.
Ay, putik.
So, ayan, may payment siya na 35. Pwedeng WeChat, Alipay, Octopus, Yosi.
Peste. Sabi na nga ba eh.
Ayan, pay me. Ang mahal din ano, 35. Ano ba yan? So, gagamit siya ng Octopus. Ayan, itatap nyo lang. Tapos, ayan, payment okay.
Okay na, bubukas na yung gate.
Tapos, magbubukas na siya.
Kaloka, may bayad.
Ayan.
Mabigat eh.
So, bye-bye.
Let's go. So, pag ganun lang yun.